Isang lalaking kilala sa kanilang bayan bilang banal, lagi siyang nasa simbahan, nagdarasal, at tila puno ng kabanalan kapag nasa loob ng bahay-sambahan. Sa loob, nakaluhod siya, umiiyak, nag-aalay ng dasal, at nakatingala sa mga santo, tila ba siya ay tunay na lingkod ng Diyos? Ngunit, sa mismong sandali na tumuntong siya palabas ng simbahan, biglang nagbabago ang kanyang mukha at ugali. Nakikita siyang sumasama sa barkada para magsugal, mag-inom ng alak hanggang madaling araw, pumapasok sa mga madidilim na lugar ng kalayawan at nalululong sa pambabae. Ang mga eksena ay mabilis na pinapakita na para bang isang matinding contrast. Ang kanyang kamay na humahawak ng rosaryo ay siya ring kamay na humahawak ng baraha at bote ng alak. Habang lumalala ang kanyang pagkalugmok sa kasalanan, dumarating ang isang mapanlikhang visual twist. Nakikita ng manonood na unti-unting nawawala ang liwanag na nasa paligid niya at napapalitan ng makapal na dilim. Ang kanyang anino ay nagiging halimaw na sumasabay sa bawat maling gawain niya. Sa huling eksena, maririnig ang tanong na umaalingawngaw. Nasaan ang banal na espiritu ng taong ito? Nasa simbahan lang ba o dapat bang nasa kanyang puso saan man siya magpunta? Banal sa loob, makasalanan sa labas. Pagpapakilala. Loob ng simbahan, tahimik at maliwanag. Close-up ng mukha ng lalaki, nakaluhod, seryoso, may luha habang nagdarasal. May liwanag mula sa bintana ng simbahan na parang bumabalot sa kanya. Maririnig ang banayad na tunog ng kampana at bulong ng dasal. Paglabas ng simbahan, harap ng simbahan, slow motion habang naglalakad palabas ng pintuan, mula sa maliwanag, biglang humahalo ang mga madidilim na kulay, gray, maroon. Unti-unting pumapasok ang malakas na tugtog, bass drum, na nagdadala ng tensyon. Pagbagsak sa tukso, ang kamay na kanina'y may hawak na rosaryo, ngayoy may hawak na baraha sa sugalan. Tumatawa habang nagbubuhos ng alak sa baso. Mga babae sa paligid niya, hawak niya ang kanilang kamay. Ang mata niya ay nagiging mapanukso, may konting dilim sa paligid. Ang anino, habang mas marami siyang kasalanan, unti-unting lumalabas ang kanyang anino na hindi na katulad niya. Isa itong halimaw na may sungay, dilat na mata, at nakangising nakakatakot. Sa bawat maling gawain niya, ang halimaw ay lumalaki at tila siya ang kumokontrol sa lalaki. Ang pagharap sa tanong, balik sa labas ng simbahan, gabi na, siya'y lasing, tuliro, at walang direksyon. Ang halimaw na anino ay halos lumalamon na sa kanya. Maririnig ang malalim na boses na umaalingawngaw, narration o voice-over. Nasaan ang banal na espiritu ng taong ito? Nasa simbahan lang ba? O dapat bang nasa kanyang puso saan man siya magpunta? Tumingin siya sa simbahan mula sa malayo, pero naglalakad palayo, iniwan na ang liwanag.
Bigla siyang mapapahinto, mahuhulog ang bote ng alak at titigil ang halimaw na anino. May konting sinag ng liwanag na bumabalik. Loob ng simbahan, a cinematic shot inside a grand Catholic church, sunlight shining through stained glass windows. A man in his thirties kneels in deep prayer, tears on his face, holding a rosary tightly. The atmosphere is holy, peaceful, and glowing with warm golden light. Paglabas ng simbahan, the same man walks slowly out of the church doors in slow motion. As he steps outside, the lighting changes from bright and holy to darker, more dramatic tones. The mood shifts from peaceful to tense, with shadows creeping into the scene. Kasalanan. The man's hand, once holding a rosary, now slams cards on a gambling table. He drinks alcohol in a dark bar, laughing loudly. Surrounded by women in seductive clothing, he holds their hands and smirks. His eyes look darker, filled with temptation. Ang anino, his shadow on the wall slowly transforms into a monstrous figure with horns and glowing eyes, growing larger each time he sins. The shadow seems to control him, moving even before he does. Pagbagsak, nighttime. The man stumbles drunk in the street outside the church, holding an empty bottle. His monstrous shadow looms behind him, almost swallowing him completely. The man looks back at the glowing church in the distance, then turns away. His shadow completely engulfs him as the screen fades to black. The man suddenly drops the bottle, kneels on the ground, crying. The monstrous shadow freezes, cracks, and fades as a small ray of light shines on him again. Nasaan ang banal na espiritu ng taong ito? Nasa simbahan lang ba o dapat bang nasa kanyang puso saan man siya magpunta? Inside a grand church, cinematic wide shot. A man kneels, praying with tears, holding a glowing rosary. Warm sunlight beams through stained glass. Holy, pure atmosphere. Banal sa loob ng simbahan. The man walks out of the church doors in slow motion. As he steps outside, the lighting shifts from bright and holy to dark and moody. His expression changes, serious becomes sly. Pero paglabas, his hand with rosary, instantly replaced by a gambling card. He drinks alcohol in a smoky bar. Women surround him. Seductive smiles, neon lights in background. Shadow behind him morphs into a monstrous figure with glowing eyes. Sugal, pambabae, alak, kasalanan, nighttime. The man stumbles drunk in the street outside the church, bottle in hand. His demonic shadow towers over him, about to consume him completely. Shadow swallows him. Screen fades to black. Nasaan ang banal na espiritu niya? He drops the bottle, falls to his knees crying. A ray of light shines on him as the shadow cracks and fades. Ang tunay na kabanalan, nasa puso, hindi lang sa simbahan.
Loob ng simbahan. Sa loob ng simbahan, siya'y banal, luha sa mata, rosaryo sa kamay, panalangin sa labi. Paglabas ng simbahan, ngunit paglabas ng pinto, nagbabago ang anyo. Sugal, alak, pambabae. Ang kamay na may rosaryo, ngayon ay may baraha. Ang labi na nagdarasal, ngayo'y nalulunod sa alak. Ang pusong tila banal, ngayo'y alipin ng kasalanan. Shadow Monster. Habang siya'y nagkakasala, lumalaki ang kanyang anino, isang halimaw na unti-unting lumalamon sa kanya. Nasaan ang banal na espiritu ng taong ito? Nasa simbahan lang ba? O dapat ba'y nasa kanyang puso saan man siya magpunta?